Janice, anong reaksyon ng DepEd dito sa nangyaring engkwentro sa mga rebelde malapit sa mga paaralan sa Masbate?
Ella, ikinaalarma nga ng Department of Education ang Terrorism Act ng Communist Rebels malapit sa mga paaralan ng lalawigan ng Masbate. Sa isang pahayag, sinabi ng DepEd na nagdulot ng trauma sa mga mag-aaral, guro at school personnel ang mga insidente ng karahasan na likha ng New People's Army. Giit ng DepEd, patuloy nilang tututulan ang mga karahasan ng teroristang grupo habang patuloy ang commitment ng kagawaran na maihatid ang basic education para sa lahat, pati na ang disadvantaged areas. Kaugnay nito, inatasan na ng ahensya ang DepEd Regional Office 5 at Schools Division Office ng Masbate na siguruhin ang learning continuity at iwasan ang blanket class suspensions. Ipinauubaya na rin ng kagawaran sa assessment at wastong koordinasyon sa mga LGU ng mga principal at school heads kung magpapatupad ng blended learning sa kanilang paaralan. Hinimok naman ng kagawaran ng publiko na manatiling mapagmatyag kontra terorismo at karahasan. Ella, ayon sa Department of Education, nagpahayag ng pagnanais si Vice President at Education Secretary Sara Duterte na bisitahin ang apektadong lugar oras na sabihin na o may go signal na sa mga otoridad na hindi na makakaabala sa operasyon ang pagpunta ng pangalawang Pangulo. Samantala, Ella, nandito tayo ngayon sa DepEd Bulwagan kung saan inilunsad ngayong araw ng kagawaran ang DepEd Partnership Assistance Portal o DPAP. Isa itong sistema na naglalayong mas mapabilis ang partnership process ng kagawaran sa mga public at private sectors at mapaabot o maabot ang mga potential partners at mapalakas ang pagpapadala ng available resources nito sa mga paaralan na nangangailangan. Yan muna ang latest. Balik sa iyo, Ella.
Maraming salamat, Janice Ingente.